Pasok, Chet. Maliit lang tong kwarto natin pero cozy naman.
Oh, ito yung bed ko?
Oo, pwede mo nalagyan ng bedsheets mo. Binakante ko na din yung isang cabinet for your clothes.
<laughs> Thank you ah. Buti malaki ang bintana. Presko.
Oo, pwedeng bukas na bukas kapag gusto mo na mahangin talaga. Ang lapad ng pasimano. Pwede kang maupo habang nagkakape o nagbabasa. Medyo maingay nga lang kasi tapat ng kalsada.
Naku, okay lang yun. Hindi naman umaabot yung usok galing sa tambucho ng mga sasakyan eh. Sarado na lang natin kapag gabi na at matutulog na tayo.
Ito pala yung susi ng kwarto natin. Yung isa, susi ng main door. Pinaduplicate ko na para sa'yo.
Salamat talaga, Maria. Yung bayad ko sa renta sa isang buwan na lang ha. Kakasimula ko lang kasi sa trabaho eh. Ayun, pag sumweldo ko, iaabot ko agad.
Walang problema, Chet. Okay lang. I understand.
Uy, naku, pasok. Basang-basa ka.
Uy, <laughs> sorry ha, naabala pa ata kita. Hindi ko kasi mahanap yung susi ko eh.
Naku, hindi naman. Nagbabantay lang naman ako ng tindahan. Naku, dito ka na sa loob. Malakas yung ulan.
Sandali lang, wait. Ipapagpag ko lang tong payong. Magagalit si Manang Tess, ayaw pa naman nun ng may basa. Alam mo, nagpuputik daw yung sahig eh.
<laughs> Naku, ako na bahala kay Manang Tess. Pumasok ka na. Baka magkasakit ka pa.
Salamat ah. Thank you ulit.
Wait lang, bagong boarder ka? Ngayon lang kita nakita.
Oo, last week lang. Roommate ko si Marie.
Ah,
Nang pumasok ng basang-basa. Kakalampaso ko lang nitong sahig.
Manang, malakas kasi yung ulan. Hindi naman maiiwasan yan. Naku, imamap ko na lang yan. Gusto mo?
Para namang marunong kang humawak ng mop. Tumabi ka nga dyan at pupunasan ko. Baka may madulas pa dito.
Ay, Manang, timpla mo naman ako ng hot chocolate. Okay lang ba? Yung mainit na mainit, ha?
Oo, sandali. Tatapusin ko lang to.
Sa atin ba yung kumakatok?
Ah, oo yata, atin yun.
Sino naman kaya to? Ako na magbubukas. James! Pasok!
Wait lang, sure ka? Okay lang ba?
Oo naman!
Uy, hi.
Hi!
Ah, Chet, si James. Anak siya ni Miss Doreen. Sila yung may-ari nitong paupahang bahay. James, si Chet, roommate ko.
Ah, para sa'yo.
Salamat ah. Ang init naman ito. Sarap hawakan.
Naku, lamig na lamig ka kanina eh. Inumin mo na yan para mainitan yung sikmura mo.
Ang lakas kasi ng ulan kanina eh. May payong naman ako pero tumupi yung payong ko sa lakas ng hangin. Ayun, nabasa tuloy ako.
Saan ka ba galing?
Sa trabaho, service crew ako dyan sa malapit na fast food chain.
Pero estudyante ka rin, di ba?
Oo, working student. Ikaw?
Ako, estudyante din. Pero sa Laguna ako nag-aaral. I just come here on Fridays. I normally stay until Sunday. Early Monday morning, balik na ako ng Laguna.
Eh ano naman ginagawa mo dito?
Sinisilip ko lang tong paupahan ni Mama. Chinecheck ko kung may laman yung tindahan sa baba.
Nangongolekta ng renta.
<laughs> Oo, kolekta. Grabe.
Bihira pumunta si James dito. Minsan-minsan ko lang makita yan eh.
Parang mapapadalas ata ako ngayon.
Bakit kaya? Ikaw, James, ah?
Sige na. Baka kung saan pa mapunta yung usapan. Labas na muna ako para makapagpahinga na kayo.
Ah, salamat nga pala ulit sa hot chocolate na to ah. Eh, paano pala itong mug?
Gamitin mo lang. Mug ko naman yan eh.
Talaga naman? Iisa ng mug nila? Uy, close.
Uy, Marie! Ano ba yan? Nakakaloka ka.
Good night, Chet.
Good night, James. Marie, anong oras na?
4 p.m. Bakit? May pupuntahan ka ba?
Wala naman. Napahaba ang siesta ko.
Mabuti nga yun at nakapagpahinga ka.
Makapaminta na nga. Oh, Marie, si James ba yun?
Nasaan? Oo, si James nga.
Naninigarilyo pala siya? Sayang. Type ko pa naman sana.
Ayaw mo ba ng smoker?
Sobra.
Si James yan.
Yun nga, tingin ko nga din eh.
Buksan mo na. Ikaw naman ang dinadalaw.
Pasok! Cute naman ang shirt mo, oh. No smoking. Eh, naninigarilyo ka naman. Eh, bakit ka pa nagsusuot niyan?
Hindi na ako nagsisigarilyo.
Ano ka na naman dyan, ganyan? Eh, kakakita ko lang sa'yo kahapon. Kailan ka pa tumigil sa paninigarilyo, ha?
Simula nung nalaman ko na ayaw mo sa naninigarilyo.
Yun!
May dala pala akong chips tsaka soft drinks. Baka gusto nyo kumain habang namimintana kayo.
Uy, mukhang masarap yan. James,
Pasok.
Oh, ano namang drama ni Chet?
Madaming exams yan bukas. Maghapong nagre-review.
<laughs> Ganda pa rin kahit seryoso. Ako, panoorin ko na lang.
James, ano ba? Nadidistract ako sa'yo.
Bakit?
Hindi ko alam.
Pag sinabi mo kung bakit, aalis na ako para makapag-aral ka na.
Kasi, ayun, ang bango-bango mo eh. <laughs> Parang gusto kong ano.
Ano?
Wala. Lumayas ka na nga sa harapan ko.
Sige na nga. Uy, ano nga pala, simba tayo bukas ha.
Sige, sige. Lumayas ka na at baka iba pa'y maluhuran ko.
<laughs> Ito na, ito na.
Hoy! Anong parang gusto mong ano?
Parang ano, gusto ko siyang halikan sa bango. Krrr. Uy, salamat pala sa dinner ah.
Ako, walang anuman.
Saka ito, sa pag-drive mo papuntang simbahan.
Alam mo, sana makapagsimba tayo ulit.
Sige ba, pag wala akong work. Good night, James.
Wait, wait, wait. May ibibigay pala ako sa'yo.
Eh, ano na naman yun? Alam mo, lagi ka na lang may binibigay sa akin.
Oh, eto.
Wow! Hotdog pillow? Napansin mong wala ako nito, no?
Hindi. Naisip ko lang na bigyan ka. Pagkayakap mo yan, alam mo, isipin mo na lang kunwari ako yan.
Sabi mo yan, ha? Ah, good night na talaga.
<laughs> Good night. Uy, Chet, papasok ka na?
Oo eh. Late na nga ako.
Nako, alam mo, sumakay ka na lang sa kotse. Ihahatid na lang kita.
Wait, talaga ba?
Oo nga, diretso na akong uwi ng
Di ba Biyernes ngayon?
Oo. Bakit?
Wala kasi si James eh. 2 weeks nang hindi siya nagpupunta rito.
Baka busy.
Sana nga okay nga lang siya eh.
Uy, namimiss niya.
Nasanay lang. Pag weekend kasi, nandito yung mokong na yun.
Chet, mamimiss kita.
Ako din, Marie.
Bakit ba kasi kailangan mong lumipat?
Eh, mas malapit kasi yung bago kong trabaho dun sa lilipatan ko. Ang hirap din kasing mag-commute, no?
Eh paano pag hinanap ka ni James?
Sa tagal ba naman
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>